Mapagpalang umaga sa lahat, sa mga kabertudes natin, sa mga antingero, antingera natin, ay uh, narito naman po ang ipapakita ko sa inyo. At uh, ito po ang ating available na mutya ng kidlat, pangil ng kidlat, ngipin ng kidlat, o anong pa man na tawag ninyo sa ganitong bagay. Ito po ay pinapalimusan ko sa may gusto. Ito po ay available at uh, sa may gusto po magkaroon nito pang proteksyon, pang kalahatan. Ito po ay magnetic. Ayan po ay, at ito sa gusto kumuha, ito po ay may libre po tayong uh, garapa. Ito po yung garapa para sa panipas. Lahat ng mga kahoy na panipas andito na. Gamot din ito sa mga kamandag ng ahas. Yan po yung libre niya. Sa may gusto dyan na naghahanap ng mga gamit na matibay, ito po yung ma-recommend natin, yung mga mutya. Ito ay may mga gabay. Makikita mo dito. Meron ditong uh, imahe. At dito sa ano, marami ditong gabay. Ito po ay magnetic. Magnetic po ito. Kaso hindi lang masyado magmamagnet kasi meron na po siyang fishnet. Bahayan na po siya. At ito, papakawalan ko na mga gamit ko dahil po ay marami na. Ito po ay mga original na mutya ng kidlat o ngipin ng kidlat. Ayan po. At ito, Ito po yung uh, pina, ano, pan, pinalimusan ko na hindi kinuha. Yung kinuha lang po ay garapa lang dahil ayaw niya ng kidlat dahil po uh, mahirap sa kanila kapag may kidlat daw. Pero ito po ay malakas din na klaseng kidlat. Kagaya din ito sa binigay natin sa kaibigan natin na sundalo. Magnetic din ito, pero hindi masyado. Hindi masyado nagmamagnet. May fishnet po. At ito, yung kidlat din natin. Ayan. Ito ay may, may mga gabay. Yan lang po mga kabertudes, sa gusto na magkaroon ng mga gamit, kidlat o ano paman, P M lang kayo sa aking messenger sa Steve Are. Doon kayo mag-message sa messenger ko o sa Facebook. At ito, kung makakuha kayo ng kidlat, meron akong ililibre na garapa para sa panipas at para sa kamandag ng ahas. At ito ay may uh, bisa din ito na proteksyon sa kulam at barang ay, at sa aswang. Yan lang po mga kabertudes. Maraming salamat. Paalam. God bless sa inyong lahat.